Programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hello guys! Welcome back to my channel. This is Luz Vlogs. At ito na po pagpatuloy natin ang pagtatapos ang finale ng Magandang Dilag. At nailigtas nga po ni Jared ang ating magandang dilag na si Gigi ang kanyang knight and shining armor sa kalupitan ng niyang kuya at sa kuya, sa kuya niyang baliw na baliw. At muntik niyang mapatay si Gigi. At yun nga, iniligtas po ng ating knight and shining armor kahit na po siya ay may tama din ng baril at pilit niyang nilabas sa venue ng Bellatrix ang ating magandang dilag na si Gigi. Samantalang nasa labas na rin po ang mga mahal sa buhay ni Gigi at dinala na sa ambulansya at papuntang hospital si Donna. At sinabi kung okay lang daw ba si Madam Sofia at si Madam uh, Luisa. Sinabi niyang okay lang ako, iligtas niyo ang aking anak. At sinabi nga na Tony Eric na siya na lang ang magliligtas dito at nasa lubungan niya ang dalawa na si Eric ni Eric, si Gigi at si Jared. At yan, dinala na rin sa hospital si Jared. At umiiyak nga itong si Gigi na sinabing na tapos na tapos na ang laban, wala na ang mananakit sa atin. At sinabi rin niya kay Madam Sofia na wala na. At narinig ni Madam Sofia ang ungol at manghihingi ng tulong ni Magnus, pero hindi ko maisip kung ano pa ang nasa isip ni Madam Sofia. At yun na nga, dinala na rin sa hospital si Jared at paggising ni Jared ay mukha ni Gigi ang kanyang nakita at masayang masaya ito. At sinabi niya nga na si Jared ay hindi niya pababayaan si Gigi na mapahamak at lagi niya itong babantayan. Samantalang si Riley ay nasa kulungan at nalaman na rin niya at narinig ang balita na si Magnus ay patay na at siya ay nag, nagpapasalamat. Sabi niya, mabuti nga sa iyong hayop ka. At yan, si Blair din ay narinig niya ang nangyari kay Magnus at narinig din niya ang kanyang pangalan ay nagagalit na naman at hindi pa rin nagbabago si Blair. Sinabi ng kanyang amo na mabuti nga tinanggap kita kahit ang arte-arte mo. Samantalang sa palasyo ng si ni Gigi ay nagse-celebrate sila at masayang-masaya dahil sila ay magbabakasyon. Sinabi niyang kasama rin si Madam Sofia. Ang sabi ni Madam Sofia ay hindi na ako sasama, Gigi, at ako may isang business. Ang business niya pala ay pinadukot niya si Magnus at pinarurusahan araw-araw. Yun daw ang kaparusahan niya at yun daw ang magpapatahimik sa kanyang anak sa ginawa niyang kalupitan dito. Samantalang si Eric ay nakatingin sa picture ni tatay ni Gigi at sinabi ni Gigi na alam ko, sabi niya, pero pasensya ka na, hindi sana makahanap ka ng isang magandang dilag na katulad ko. At yun na nga, nagkaroon na ng party, ang despedida party nila sa pag-alis ng uh, pamilya ni Gigi. At yun na nga ay kinukumbida niya ang lahat ng mga ka-squaming niya na sa, ka, sa kanilang bahay nung mahirap pa siya, nang siya pa ay si Gigi. At siya hinatak naman ni Jared at nag, nag-propose Jared na can you be my girlfriend? At sinabi nga ni Gigi na pasensya ka na Jared dahil hahanapin ko muna ang sarili ko bilang isang Gigi. At kung mata- makuha ko na ito ay baka saka pa ako magmamahal muli. At yun ay nakatingin si Eric na nalulungkot. Akala niya ay sinagot niya si, si Jared. At yun, nag-umpisa ni si Donna na mag-M C para sa despedida at tinawag na nga si Magandang Dilag at sinabi ni Magandang Dilag na ang tunay na maganda ay ang lumalaban at pinaglalaban ang mahal sa buhay. At kung makamit na yon, ay yon ang tunay na magandang dilag. At tuwang-tuwa rin si Jared sa nangyari. At ito na po ang katapusan ng ating magandang dilag. Maraming salamat sa panonood. Ito na po ang ending ng ating magandang dilag. Maraming salamat po. Bye!